sundalo sa lahat ng mga leader at tagapagpatupad ng batas. Viva! Now! Naglaglagan na sa Malacanang si Zelco, naglagda si Marcos at si Ruarez yung executive secretary, nilaglag na ni Marcos, hindi na nila alam ang ginagawa nila. Pero alam naman natin, hindi na nila alam ni Marcos kung ano ginagawa niya kaya ganito ang ekonomiya ng ating bansa. Lahat tayo na noon. Lahat tayo natin siya ng pagkakataon na baguhin ang ginawa ng pamilya niya, ang legacy ng ama niya, Marcos legacy. Pero sinayan niya lang yung Duterte family, binigyan siya ng pagkakataon, sinuportahan siya, binigyan siya ng tiwala, at kinakulong lang niya ang dating presidente na ginawa siya ang president. He imprisoned the man who trusted him and the man who gave him the the faith in leading the country. So dati ang sigaw natin, BBM. Ngayon ang sigaw natin, Marcos Resign! Marcos Resign! Marcos Resign! Marcus resign. Marcos, resign! Kasi wala lang pinabukasan ang ating bansa sa pumalakad ni President Bongbong -bong Marcos. Mag-resign ka na. Ang dami mo nang ninakaw sa amin. Ang dami nang ninakaw, ang dami nang namatay. Nagpaparty-party ka lang, na umakain ka lang, na ka lang sa malakanyang habang binabaha at nagugutok ang iyong mga nasasakupan. <tinyo> Ustisya para sa Pilipinas. BBM resign! Marcos, resign! Marcos, Marcos yeah! Congressman Tito mga didigan? Sa loob lang halos apat na dekada wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao hindi masama ang pamilya Marcos gusto ko iibango ng dangal ng aking ama oh, sa pamamagitan na nagpagtatrabaho para sa bayan sinikap kong maging mabuting gobernador kinatawan senador hindi ako halos magpapahinga para makapag-iwan sana ng legasya na kapag sinabing Marcos, nabawi na namin ang tingin sa nakaraan. Ngunit sa kagustuhan kong maging responsableng anak, matupad ang pangako ko sa aking ama, nabigo ako maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong. Sa kapulisan at sundalo sa lahat ng mga leader at tagapagpatupad ng batas. Siya ang Pangulo natin ngayon. Sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon. Tulungan niyo akong mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo akong matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kal kapangyarihan ng mga talunan naman. Kaguluhan sa Mindanao, ng gera sa China at Estados Unidos. Kawalang pananagutan. serbisyo, paglaganap ng gutom, paghihingalo ng ekonomiya, at pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa, ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan Aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan. Ano na? Ah! Ano ba mo sa totoo lang. ako sa IXC. nagsalita rin po ako doon At nagkita po kami ni Ivy. And sa, sa totoo, marami man sa inyo na hindi sasangayon, pero sasabihin ko, naawa ako sa kanya. Hindi po madali yung ginawa niya. Kasi pinagdaanan ko rin po yung pinagdaanan niya. Pero lahat po nang sinabi niya, totoo. Totoo yun. Lahat. Nakakaawa. Kung sinasabi niya, kung sinasabi niya nga, mabait si Bongbong, dahil doon, na-manipulate siya kaya sa totoo lang, hindi talaga si Bongbong ang nagpapatakbo ng ating bayan. So panahon na sa mga kapulisan sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Marines, Philippine Navy, lahat ho kayo, nananawagan ho kami, hindi ho importante kung alam nyo, ang ginagawa nyo lang po yung trabaho nyo. Pero, sorry, ang importante is kailangan po natin mag ng bayan. Kailangan po natin na ituwig ang mga pagkakamaling nangyari. Kailangan natin ng leader na may sariling paninindigan, marunong magdesisyon at kayang um, Pagod na ako, hindi pa <laughs> At kaya natin ipagtanggol ang ating bayan. ba? Diba? Alam ko, pagod na kayo, pero dapat pa tayo mapagod para sa ating bayan? Yeah. Hindi! ba? Diba? Dahil ang bayan natin, atin ito. Yeah. Amen! Christian? G Are you guys Christian? Thank you. Amen! Wala po ito sarili Wala rin ito sa kulay ng politika. Ito po ay para sa bawat Pilipino ng bayan natin. Ito po ay para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ito po ay para sa future ng ating mga apo. Mga nanay, tatay, tito, tita, kuya, ate. Bakla, Tompoy! Yeah! Pare-pare! Bayan natin to. Karapatan natin ipagtanggol ang ating bayan. Laban! Para sa bayan! At naniniwala ako sa, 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 mga kasama natin sa kapulisan at kasundaluhan na alam ni na, nila kung ano ang dapat nilang gawin kaya hindi ko na ho sasabihin. Matalino ho sila. Hindi ho tamang pamunuan tayo ng mga taong gumagamit ng droga. <laughs> hindi ho tama yun dahil hindi ho sila normal mag-isip. May double identity yan. At may pitik. Kaya nga gusto tayo makipagyera rather than ayusin ang pamumuhay ng mga nagihirap sa ating bansa. Maraming salamat po. Huwag kayong magsasawa. Alakpaka na lang para kay ma'am. Happy am